Mas lalo pang pinaganda sa ngayon ng New York Knicks ang kanilang second unit. Naghahanda na sila para sa kanilang bagong coach na si Coach Mike Brown na paniguradong magagamit naman ang kanilang bangko. Sa ngayon mga idol ay pagkatapos na kanilang pinapirma si Jordan Clarkson para maging kasapi ng kanilang second unit, sa ngayon po ay kanilang kinuha naman si Guerschon Yabusele galing sa Sixers. Siya ay isang free agent at ito ay kanilang binigyan ng twelve million two-year deal para maglaro sa kanila. Standout player itong si Guerschon Yabusele sa Olympics mga idol. Marami ang uh, humanga sa kanyang kakayahan at kaya dahil dyan ay kinuha nga siya ng Sixers. Pero doon sa kanila, sa Philadelphia seventy-sixers ay nagkaroon lamang siya ng limitadong minuto. Kaya kahit na sino man ay siguradong mahihirapan talagang gumawa ng kanyang uh, abilidad, especially na limitado lamang ang kanyang minuto doon. Ang kanyang career average ay eleven points, five point six rebounds sa loob ng seventy games. Kahit na limitado lamang ang kanyang minuto, malakas pa rin po ang kanyang shooting, fifty percent sa field and thirty-eight percent sa three-point line. Sa puntong ito ay marami po ang nasisiyahan sa nangyari rito kay Guerschon Yabusele sapagkat sa Knicks ay siguradong gagamitin siya ni Coach Mike Brown. Kaya sa ngayon ay marami ng mga fans ng Knicks ang excited na makita itong kanilang bagong team na sumabak sa aksyon sa panibagong N B A season. Nagpaliwanag naman si Guerschon Yabusele na so far okay naman sana ang tinatakbo ng kanilang team na Sixers. Pero ang malaking sumira raw sa kanilang composure at chemistry at koneksyon ay ang paggawa ng trade ng Sixers sa mid-season. Sa ibang balita naman, sinampulan ng kampo ni Lebron James ang mga memes page sa Instagram na nagpapalabas ng A I-generated videos niya na siya'y buntis. Madali na lamang sa ngayon mga idol ang gumawa ng video A I. Lahat ng gusto mo ay siguradong magagawa at maraming nga mga videong kumakalat patungkol kay Lebron na siya'y buntis. Definitely hindi po ito nagustuhan ni Lebron at kagad niyang kinontak ang kanyang kupunan para umisyo ng cease and desist letters sa mga taong nasa likod ng mga pages na ito sa Instagram. Kaagad naman ho itong nagresulta sa pagkaban ng kanilang account. So far ang Meta ay walang komento patungkol dito. So far para sa mga pages na yan ay kanilang ginagamit ang kanilang freedom of speech. Pero hindi naman sana sa puntong sumusobra na na sa mga ganyang imahe, sa mga videong video ay uh, hindi na maganda ang ipinapakita. Para sa akin naman, may karapatan itong si Lebron na gawin yan, especially kung hindi na maganda ang kanilang mga ginagawang ganyan, especially kapag uh, ginawa mong buntis yung isang tao. Nakakabastos po yan. Balitang Lakers ba? Araw-araw balitang N B A, dito ka na, tumutok lang palagi. Pakilike naman po ang ating video. Maraming salamat po, malaking bagay po yan sa amin.